It's another day, another vlog na naman mga kamami. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, meron na naman tayong tatalakayin about sa isang sabon na makakatulong makapagpaputi, makakatulong sa mga may acne, at makakatulong din po ito sa mga may mga dark spot na pinoproblema natin mga kababaihan. Ako nga po ay mayroon pang mga dark spot, lalo na nasa edad na ako. So, kakailanganin ko talaga ng sabon na pwedeng makatulong sa aking problema sa skin. Opo. So mga kamami, hindi ko na siya patatagalin. At syempre, gusto ko na siyang ipakilala sa inyo. At syempre, bago ang lahat <laughs> mga kamami, huwag po ninyong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag din pong kalilimutan i-like and share. At syempre, ang pinaka-importante po, huwag po ninyong kakalimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo lagi kapag nag-upload ako ng mga bagong video. So mga kamami, nandito na ang sabon na iminamarites ko sa inyo o ikinikwento ko sa inyo. Ito po ay binili ng aking anak. So alam naman ninyo, karamihan sa aking mga skincare product, ang aking anak ang siyang laging uh, bumibili kapag nakita niya o na-research niya na maganda ito sa ating balat or makakatulong ito kung may problema man tayo sa ating balat. So, binibili niya tapos uh, pinapagamit niya sa akin. Ngayon, kapag maganda ang naging resulta sa aking balat, so sasabihin ko sa kanya and then doon niya ito gagamitin. At syempre, yun na yung time na gagawan ko na siya ng vlog. So ngayon mga kamami, nandito na si Hikari Ultra. Ayan po, si Hikari Ultra Kojic Skin Lightening Soap. Maganda ito sa mga gustong magpaputi, sa mga may mga acne, at sa mga may mga dark spot, pekas, or ano-ano pa. Napakaganda ng sabon na ito. At syempre, mag-iisip kayo dahil sa dinami-dami ng aking mga uh, sabon na sinubukan, ginawa ng content, ni-review. Siyempre, lagi ninyong naririnig sa akin na napakaganda ng sabon na ito, makakaputi. Na kaya po nasasabi kong napakaganda ng sabon na ito, bago ko siya gawan ng vlog or bago ko siya ipakilala sa inyo, ito po ay ginagamit ko na. Opo. Siyempre, sa unang linggo, wala kayong manonotice, wala kayong makikitang uh, kakaiba sa inyong balat. Sa pangalawang linggo naman ng paggamit, Unti-unti may mararamdaman ka para kang may libag.
Hikari Ultra. Ultra White Kojic Soap.
Opo. Tapos yung pangatlong linggo naman po, parang doon parang may napapansin kang kakaiba. Kasi po mapapansin naman po ninyo kung nag-glow ba o nagla-lightening ang inyong balat. Lalo na pagkagising ninyo sa umaga, makikita ninyo na napaka-glow o napakaliwanag ng balat ninyo sa mukha. So sa isang buwan ng paggamit mga kamami, doon kahit papaano may makikita na kayong pagbabago. Opo. Opo, wala naman pong instant puti kapag gumamit tayo ng sabon na pampaputi. Eh, kapag ginamit natin ay bonggang-bongga, puputi tayo. Wala pong ganoon na mga senaryo mga kamami. Ang pinupunto ko lamang mga kamami, kapag bumili tayo ng sabon at consistent ang paggamit natin at binababad natin ito na ayon sa nakasulat sa kanyang instruction kung ilan minuto natin siyang ibababad at kung ilang beses natin siyang gagamitin. Of course, mga kamami, magkakaroon ng kahit papaano na resulta na makikita mo sa inyong balat. Opo, mga kamami, totoo po yun. Dahil ako po ay gustong-gusto ko na laging maputi ang aking balat, laging nag-glow ang aking balat, laging gusto ko mawala yung mga dark spot na nakikita ko na maliliit sa aking balat or mga pekas na maliliit. Yung acne po ay hindi ako masyado nagkakaroon ng acne. Ang problema ko lagi ay yung mga natitirang mga pekas or mga dark spot na tinatawag or yung mga melasma na nagkaroon ako before pero may mga maliliit na lamang na natitira na gusto ko pa rin itong maalis. Kaya nga mga kamami, lagi akong sumusubok, lagi akong nagtatry, nagre-review ng mga iba't ibang sabon. So nagtataka kayo paano na-handle ng aking balat ang mga iba't ibang sabon na ginagamit ko. Siyempre mga kamami, depende pa rin po yan sa ating skin kung paano siya mag-react, paano niya ito tanggapin. At siyempre, sa mga ingredient niya na binabasa ko, kung ito ba ay mahihiyang sa aking balat dahil ako ay um, oily skin, ano bang kahinatnan kapag ba ginamit ko ang sabon na ito, uh, lalo bang magti-trigger ang aking pagka-oily? Siyempre, nire-review ko po at binabasa ang mga ingredient ng sabon, bawat sabon na aking mga ginagamit. Para na sa ganoon ay makaiwas ako na magkaroon ng problema sa aking balat. Yun po ang aking pinakapunto mga kamami. So ang sabon na ito mga kamami, bukod sa hindi siya mahapdi sa balat at hindi rin siya makati sa balat at hindi rin namumula ang inyong balat, napakaganda ng uh, ibinibigay niyang resulta sa aking balat. Ganito na lamang po siya kalaki, ayan mga kamami. At alam naman natin mga kamami na ang Kojic ay malakas makapagpaputi. Opo mga kamami, may mga ingredients siyang iba-iba, hindi ko na siya babasahin, pero alam naman ninyo na ito ay Kojic. Ayan, ganito na lamang po siya kalaki. Talagang uh, tinira ko po ito para may maipakita ako sa inyo at hindi ko itinapon ang kanyang packaging. Ganito po kasimple ang kanyang packaging. Ito po ay si Hikari Skin Ultra White Kojic Lightening Soap.
Hikari Ultra. Ultra White Kojic Soap.
Hindi po nakalagay dito na skin whitening soap. Nakalagay po ay lightening soap. So, pero sa baba po niya, ito po ay makakatulong makapagpaputi sa ating balat at makakatulong sa mga may problema sa acne. At higit sa lahat, makakatulong po ito sa mga may problema sa dark spot or pekas. Ayan po, ganito na lamang po siya kalaki. Ang amoy po niya, maamoy po ninyo yung Kojic. Ma um, amoy Kojic po siya dahil po siguro sa uh, Kojic soap siya. Pero kakaibang Kojic po. Ito po ay nakasaad dito mga kamami, nabasa ko. Ito po ay Japan formulated. Nakasaad po dito. Ah, dito naman po sa side na dito, nakasulat po dito kung kailan siya na manufactured at kung kailan ang kanyang expiration date. Opo mga kamami. Dito naman mga kamami, sa bandang dito na may white na kulay, dito po ay kung saan po ninyo sila ipapalaw sa Facebook page nila, sa TikTok at sa kanilang uh, Instagram. Opo, and ay wala po siyang Instagram. Ano lamang po pala, TikTok at F B. Ito po ay meron siyang seventy-five. <laughs> Meron po siyang seventy-five grams. Uh, ayan po, nakasulat. So, dito naman po, ang pangalan po ng, uh, uh, ano ba, yung sabon na ito, yung may-ari ng sabon ay sa Beauty and You International. Ayan po, Beauty and You International. Napakaganda po ng sabon na ito dahil nagustuhan ko siya. Una sa lahat, sa mga ibang uh, Kojic soap na mga sinubukan ko, ako po ay nangangati ang aking balat. Or minsan nagkakaroon siya ng mga parang maliliit na butlig-butlig. Pero ito po, uh, hanggang nakarating na kami sa ganitong size niya. Pinutol ko po ito dahil para na sa ganon ay hindi masyadong uh, uh, aksayado, para medyo makatipid ng konti. Pero nung ganito na siya kalaki mga kamami, uh, hindi ko na siya ginamit kasi para na sa ganoon meron ako maipakita sa inyo ang kung ano ang kanyang itsura. At Hindi naman po siya gaanong maliit. Ganito lamang po ang naputol sa kanya. So mahaba at makal-, makapal pa rin po ito. So matagal pa rin po ninyo siyang magagamit. Depende pa rin po kung paano ninyo gamitin ng tama ang sabon na ginagamit ninyo. So mga kamami, sana po ay makatulong sa inyo ang video ito. Lalong-lalo na po sa mga may problema sa acne, kung may problema kung paano pumuti ang balat, at yung mga may problema kung paano mapawala ang mga dark spots sa balat. So mga kamami, um, ito po ay malaking maitutulong kung alam po nin-, kung susundin po ninyo ang tamang instruction na nakasulat. Ito po ay binababad ko sa aking katawan ng three minutes at sa aking mukha naman po ay walang isang minuto. thirty segundo lamang po ang pagbababad sa aking mukha dahil ang mukha natin ay mas manipis ang balat kaysa sa katawan natin. So medyo sensitive po ang balat natin sa mukha. So kaya kailangan po, wag po tayong magbabad ng isang minuto. Para po sa akin, based po sa aking personal experience, ako po ay lagi nagbababad lamang ng mga thirty seconds. Kasi po, nangyari na po sa akin na nagbabad ako ng isang minuto ng sabon na ginagamit ko sa aking mukha. After na mabanlawan ko siya, napaka-dry ng balat ko at medyo nangati po ang aking skin. Ibig sabihin, ayaw po ng balat ko na mababad siya ng mga ganoong katagal na minuto. So, tinry ko po siya ng mga thirty seconds. So, yun po ay okay. Kalmante lang ang aking balat. Hindi ako, walang hapdi at wala rin pangangating nangyari. At wala rin akong nakapang mga butlig-butlig na maliliit sa aking balat. So, siyempre kailangan po na tantyaan natin kung paano natin gagawin or ibabad ang balat sa sabon na gagamitin natin para nang sa ganoon mga kamami, makaiwas tayo sa mga skin problem na ibibigay kapag hindi natin alam ang tamang paggamit at hindi tayo sumunod sa mga instruction na nakasulat sa mga sabon or skincare product man ito. So mga kamami, sana po ay nagustuhan ninyo ang video nito at sana po ay makatulong sa inyo ang video nito, lalong-lalo na po sa mga kababaihan or kalalakihan na gustong uh, mapaputi ang kanilang balat. Wala pong masama. Wala pong masama na mangarap tayo na pumuti ang ating balat, lalong-lalo na po ako, talagang gusto kong manatiling maputi at glowy ang aking skin. So, Lagi akong nagre-research ng mga sabon na bagong labas, kung ito ba ay maganda, kung ito ba ay makakatulong sa akin, hindi ba mangingitim ang aking skin. Kagaya po nito, yung ginamit ko nga po siya, tingnan po ninyo ang kulay ko at saka dito, ayan po. Tsaka dito, maganda po kasi na magpantay-pantay ang kulay natin sa ating katawan. Opo mga kamami. So mga kamami, uh, wag po ninyong kakalimutan na mag-like and subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At syempre, wag pong kalilimutan i-like and share at mag-comment na rin po kayo kung ano po ang masasabi ninyo sa mga gumamit na ng Hikari Ultra White. Pwede po kayong mag-comment sa comment section ng aking video kung ano ba ang ibinigay niyang resulta sa inyong balat, kung ano ba ang na-experience ninyo sa kanya. Baka sakali po ay magkatulad po ang na-experience ko sa kanya at sa inyo po. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all po. See you next vlog. Bye! Thanks for watching!